Hello guys, good morning. For today video guys, about sa fire, atong topic karon guys, about sa fire guys. Guys, katong niagi nga video nako guys about sa training namo guys. Katong sa pag-assuming sa rescue sa building, kwarto nga mingon ang instructor nga pantayan yun eh kay ang aso mo kita gani mo kwarto nga ang aso gawas sulod, ayaw niyo abri dayon. Mao to nga among gi-practice sa training guys nga assuming lang nga pag container van, pag abri guys, sugat din ng kayo. Kato siya nga kuan guys, daghan nga video. Kamo tanan nga nagtraining, isa-isa mo mo testing og pagpalong sa kayo guys. Mo na guys nga ang lamang ang night training guys, lamang jud ang night training. Munang isa-isa mo mo testing og palong sa kayo guys, mo mga kauban. Dayon shout out dahil sa naka-training na fire guys. Kato pong kayo nga kusog kayo guys, kanang ilang PPE nila dili na basta-basta mo dutlan og kayo guys. Pero sa panahon sa training guys, naa gyapon na siyang kakulba sa about sa pagsugat nimo sa kayo, pagpalong nimo guys. Kulba, isog, kinahanglan jud imong kuan guys. Kinahanglan ready ka daan o maminaw po ka sa mga trainer o instructor sa fire guys. Kinahanglan maminaw jud ka para ma-survive jud nimo guys. Mapalong ninyo ang kayo. Guys, shout out dahil guys sa mga fireman, kabalo na guys. Kato siya nga video, daghan to siya tungod kay puli-puli mo isa-isa. Imong kauban na pod sunod. Sunod na mo, ikaw na pod, ang kauban na pod nimo. Ana, puli-puli mo guys para makabalo jud mo tanan guys sa among pagpalong sa kayo. Guys,
Tanawa ni guys ang video guys.
Topic na po ito karon guys, about sa balay. Balay guys. Kanang halimbawa guys, kanang magluto ka guys ba. Na init na kayong kalaha.
Dayon butangan nimo karne o isda, musiga na siya guys, musiga. Dayon ang uban ana, shout out lang sa kini nga video para ni sa wala pa kabalo. Kana nakabalaw na, nakatraining na, shout out lang sa inyo nga mga master na pagpalong sa kayo. Kini siya nga video kato pa ning walay kabalo, para ni sa dito sa walay kabalo. Guys, kanang init ng kalaha guys, musiga siya pagkuan guys. Kung testingan na siya butang og tubig guys, musamot nag kalayo, siga ng kalayo, musamot na siya. Bubuan nimo og tubig, musamot na siya. Kinahanglan guys nga dili nimo na siya bubuan og tubig para dili siya mo siga og maayo. Pag musiga na katong kalaha nga imong gilutuan, takloban na naman siya para mapalong. Guys, pakita na kong video guys sa inyo guys. Guys, muna guys about sa fire sa balay guys. Dili jud og mahadlok-hadlok, dili magpanic, relax lang guys. Pag musiga na gani, kanang magluto mo sa kalabutan niyo oil, init na kayo, musiga na siya. Relax lang, dili maratol-ratol, dili butangan og tubig kay modako ang samot ang kayo. Takloban na siya guys para mapalong. Thank you guys, salamat guys. Like and follow guys. Lipay na ko dako makapalong sa ko guys. Guys, thank you guys and subscribe. Thank you.